Hi guys, dito ako sa Shangrila. Oo. Dito ako sa National. Oo. Oo. Nasa dulo daw ang National. Oo. Ayun yung mga Shangri-La. Oo. Ayun. Sa muna tayo. Ayun, National. Oo. Ano? Pasyal lang, pasyal. Ano ba?
Aabutin ako ng 70,000 kasi taas tsaka baba eh.
Oo. Bibili ako ng ano, yellow paper. Ito na. Mahanap tayo ng yellow paper. Kung saan yung ano, bilihan ng yellow paper.
Yung pad?
Oo.
Ito.
Oo. Ayun, hindi makapal.
Ah, yung isang pad?
Oo.
Doon, doon. Sa loob mo ka journal, sa haligi na yan.
Saan? Dito?
Doon, doon, sa haligi na yun, oh. Kaya haligi na yun sa likod.
Ah, doon?
Dito! Doon, doon, doon.
Ayun. Mawawala tayo dito. Ayun. Para makapagsulat na ako ng ano. Saan ba yan? Yellow paper na yan? Oo. Ay, maninipis. Ano na nito? Dalawa. Oo. Hindi makapal siya. Tatlo, oo. Ito manipis. Ayun pala, may isa-isa lang eh. Ito, ano kaya ito? Ano natin? Oo. Oh. Ano ganito?
Ah, oh, sige po. Saglit lang po ha.
Sige, bye!